Dito na ngayon masusubukan ang kakayahan ni Coach Tim Cone sa paparating na FIBA Asia Cup. Nasa kanya ang diskarte kung paano nga ba niya mai-improve pa ang kasalukuyang Gilas at magawa nilang makipag-compete para manalo. Nang sa ganon ay umabot nga sila sa top four teams ng FIBA Asia Cup na posibleng magtuloy-tuloy hanggang sa finals. Nagsisimula na nga si Coach Tim Cone na mag-imbita ng mga quality players kagaya na lamang ni Millora Brown na kung saan nasabi niya na welcome ito sa Gilas basta mabigyan lang ito ng go signal mula sa FIBA at payagan na maglaro bilang isang local player ng ating national basketball team. Magkakaroon ngayon si Coach Tim Cone ng mas magandang rotation ng mga bigs A J Edu, June Mar Fajardo at Millora Brown, at kung nagkaroon ng solid na chemistry ang mga players na ito kasama ang mga shooters natin, mas magiging malakas pa ang Gilas. May laro pa rin ang kasalukuyang Gilas natin, bumaba lang ng konti ang kanilang accuracy sa shooting dahil sa mas mahinang ball movement sa opensa at maging sa depensa. Bahagyang humina ang Gilas dahil wala tayong rim protector sa ilalim ng basket na si Kai Sotto na nag-a-average nga ng two point three blocks sa game. Kai Sotto naman nagpaparamdam na nasa rehab stage na nga ito at nagpapalakas ng kanyang katawan, lalong-lalo na ang kanyang tuhod. First week ng January two thousand twenty-five natamo ni Kai ang kanyang injury at may maliit na chance na by August nga pagkaraan ng walong buwan ay makaka-recover na nga siya at posible na umabot pa sa FIBA Asia Cup. Depende na rin sa magiging evaluation ng kanyang doktor at ng kanyang fitness coach. Ito yung nakita natin na majority na lumalabas na timeline ng paggaling ng isang tao na, na merong A C L injury na natamo niya. Nasa six to twelve months nga ang kailangan para sa recovery pagkatapos ng surgery. At kung magsisimula tayo sa February ay merong seven months si Kai Sotto na nasa rehab stage at pasok ang range na ito hanggang sa pwede na niyang ipivot ang kanyang paa. Kaya naman may maliit na chance talaga na umabot nga si Kai sa FIBA Asia Cup at depende na nga rin sa advice ng kanyang doktor at ng kanyang fitness coach kung mabibigyan ba nila ng go signal o hindi itong si Kai Sotto. Jordan Heading ang isa sa mga players na gusto nga ng karamihan na mapabilang sa Gilas team at alam rin natin na isa siya sa mga players na nauna na ngang tinawagan ni Coach Tim Cone noong kasagsagan ng Olympic qualifiers sa Latvia. Yun nga lang nagkataon na may inaasikaso si Jordan Heading sa kanyang pamilya. Kaya naman hindi ito nakapaglaro para sa Gilas team noong Olympic qualifiers sa Latvia. Nasa semifinals na nga rin ang P B A Ginebra laban sa team ng Northport Batang Pier. Nagbabalik kaagad sa aksyon sina Coach Tim Cone, Justin Brownlee, Japeth Aguilar, Jamie Malonzo, Scottie Thompson at iba pang Ginebra players. Mainit-init ang laro ng mga players na ito mula sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Gustong gusto nga rin nila na makabawi sa kanilang mga fans. Yun nga lang baka may fatigue issue, pero tignan natin ang magiging laro ng mga players na ito sa semifinals ng P B A ngayong araw laban sa team ng Northport Batang Pier. Prediction natin kung walang fatigue issue ang Ginebra Boys ni Coach Tim Cone Na mula sa Gilas mananalo sila laban sa team ng NorthPort Batang Pier, pero kung nakitaan naman natin ng pagkapagod ang mga players, hindi ganon kaganda ang galawan nila ngayong araw ay posible na mangibabaw ang laro ng NorthPort Batang Pier, pero asahan natin na parehong palaban pa rin ang bawat team. Semifinals na nga, kaya asahan natin na hindi sila basta-basta na lamang bibitaw at pareho na gusto pa rin nilang umabot sa finals ng P B A, kaya matinding laban nga rin ang masasaksihan natin ngayong araw sa pagitan ng Ginebra at ng NorthPort Batang Pier.